Pinuna ng mga kongresista ang mga umano'y problema at kawalan ng bakod sa mga riles ng Philippine National Railways na posibleng maging sanhi ng aksidente. May ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve?
Connie, alam mo sa 2016 pa, no, inaasahang may babalik itong Bicol Express Line o yung biyahe mula Manila pa Bicol dahil marami pa raw talagang kailangan ayusin sa linya. Pero nitong September 18 ay nagbalik operasyon na yung biyaheng Naga pa Legazpi at yung Naga Sipocot. Dalawang beses sa isang araw ang biyahe ng tren, isa sa umaga at isa sa hapon. 100 pesos ang pasahe mula Naga to Legazpi, katumbas ng 1 peso per kilometer. Mababa raw ito ng 80 pesos kumpara sa 150 pesos na pasahe sa bus. Mismong yung mga miyembro nga, Connie, ng committee or yung House Committee on Transportation ang sumakay doon sa inaugural reopening ng linya, at ayon nga kay House Transportation Committee Chairman Representative Cesar Sarmiento, lulang-lula daw sila nung sumakay sila, lalo di raw maayos yung riles. May mga manok, pato at aso raw na namatay sa kasagsagan ng kanilang biyahe dahil nga malayang nakakatawid maging yung mga hayop doon sa riles. Ayon kay PNR Operations Head Estelito Nierva, magastos daw yung paglalagay ng fence. Kahapon nga, Connie, ay may insidenteng naitala kung saan pinagbabato ang tren. Mabuti walang nasugatan dahil may screen protector ang salamin. Hirap daw silang matukoy kung sino yung nambabato lalo tumatakbo ang tren. Hindi na raw bago ang mga tren na ito na dinonate ng Japan, pero yung kawalan ng disiplina at yung pagiging pasaway ng ilan sa mga kababayan na natin na naninirahan malapit dito ay naging dahilan para mas mag-deteriorate itong mga tren. Kaya ang panukala nitong si Representative Bichara ay market ng gusto ng PNR yung kanilang mga biyahe para maibsan din yung bilang ng bumabiyahe sakay ng mga bus at makaluwag din sa traffic. Dapat simulan na rin daw yung cargo handling para naman ma-maximize yung capacity ng tren. Ayon sa PNR, sa taong 2016 inaasahang mag-increase na rin ang number of trips nila mula Tutuban to Alabang mula 40 hanggang 60. Plano rin dagdagan ang biyahe ng Tutuban to Calamba para mas maraming pasahero para makasakay at maiwasan na nga ang traffic sa kalsada, Connie.
Maraming salamat, Steve Dailisan.